Hello, hello everybody! Welcome back sa Love Angeline Quinto YouTube channel! Alam nyo, talagang namiss ko ang magluto, mga katwinkle. At itong gagawin nating pagkain today, medyo matagal ko na rin itong gustong gawin dito sa vlog ko, dito sa channel natin. Kasi alam ko, di ba, meron tayong iba't ibang mga version ng pagluluto ng adobo. At yan ang isa sa mga pinakapaborito nating mga Pilipino, mga Pinoy. Tagalog na Tagalog yung mga Pilipino. <laughs> Nating mga Pinoy. Naalala ko kasi si Mama Bob dati nung bata ako, iba din yung paraan ng pagluluto niya ng adobong manok at baboy sa kanya halo. Pero today, ang gagawin natin, adobong baboy lang tayo mga katwinkle. At ipapakita ko sa inyo yung sarili kong version naman ng adobong baboy. So, umpisahan na natin guys dahil mainit-init na ang ating kawali. Ayan. Mga katwinkle, syempre uunahin natin ang ating oil. Well, yung iba kasi guys talaga, ang ginagawa nila, minamarinate na nila. Parang overnight nilang minamarinate yung kanilang karne. Then kung ano yung pinagmarinate nila ng karne nila, yun yung diretso na nilang pakukuluan. Di ba, Ate Erin, ganun yung ginagawa?
Yeah.
So, ayan guys. Malakas masyado eh. Pasensya na kayo mga katwinkle, bago kasi lutuan ko eh.
Yeah.
Yaba. Bago kasi ito guys. So, ngayon guys, uunahin ko ang ating garlic. Madaming garlic talaga ang kakailanganin natin. Nasa mga bawang ang sekreto ng masarap na adobo. Ayan guys, kapag ginisa natin ang ating garlic, baka masunog na kasi, ilagay na natin ang ating pork. Pansin nyo guys, hindi ko masyadong niliitan yung hiwa ng pork natin ha. Hayaan nyo lang igisa ng igisa. Hindi ako gumagamit guys ng sibuyas kasi mas gusto ko na malasahan lang natin yung garlic sa adobo. Bango, no?
Mm.
Yan, make sure na maigigisa nyo maigi ha, mga katwinkle ha, para pantay na pantay yung luto ng mga karne. Yan, medyo nagigisa na natin lahat. May mga hilaw na hilaw pa talaga. Yung iba naman guys, may natikman din akong version ng adobo. Hindi ko lang alam kung saan. Pero yung kanilang adobo naman, merong luya. And naglalagay din talaga ng dahon ng laurel. Pero kasi ako guys, sa totoo lang, alam ni Ate Erin, alam nila non Rev, ayoko kasi talaga yung lasa ng laurel. Pero may iba naman din na gustong-gusto yung lasa ng laurel. So ito mga katwinkle, ginigisa ko lang ng ginigisa sa garlic ang ating pork. Maganda rin syempre sa adobo natin guys, yung meron din mga taba. Hindi naman maganda yung puro laman lang. Para nag-oil din yung ating sarsa. Exciting! Na! Okay, gisa pa natin ng konti. May mga hilaw pa eh. Eto na guys! Ayan, nagisa na natin ng maayos sa garlic ang ating mga baboy. And ang susunod natin gagawin, lalagyan ko na siya ng soy sauce para gumanda yung kulay ng ating adobo guys. Yan. Hindi ko muna siya sinasamahan agad ng suka kasi baka tumigas. Kasi diba ganun yun, yung karne. Kapag nauna yung suka sa pagpapalambot, medyo matagal siyang lumambot talaga. Then after nyan guys, ang ginagawa ko, para naman hindi umalat yung ating karne, kasi nga una natin nilagay ang toyo, lagyan nyo na rin ng konting sugar para mas maging Balanse lang yung alat at yung tamis niya. Yan. Then ano mga katwinkle ha, huwag masyadong malakas ang apoy, hihinaan natin ang apoy nito. So pakukuluan natin siya ng mga 20 minutes. Eh, check din natin kung masusunog yung ilalim kasi wala tayong pang nilalagay na water. So ngayon kukuha na ako ng hot water. Ayun, sabi ni Ate Erin yan. Sabi ni Ate Erin, yan. Bantay na bantay ako ni Ate Erin ah. Ate Erin, magaling magluto ng adobo yan eh. Kasi gusto ko guys, alam niyo ako, gusto ko sa adobo, yung kapag nakita mo yung sarsa pa lang, yung magugutom ka na gusto mo na agad kumain ng may kanin. Di ba may mga adobong ganun? So, takpan muna natin mga katwinkle. Make sure na lahat na aanuhan ng ating tubig, yung mga karne para walang matigas mamaya. So mga 15 to 20 minutes lang yan mga katwinkle. Medyo medium lang yung ating heat para hindi naman masunog ang ating karne. Okay guys, after 15 to 20 minutes mga katwinkle, eto na yung itsura ng ating pork adobo ngayon. Papakita ko sa inyo guys ha, ayan o, tignan nyo yung kulay niya. At yung kanyang sarsa talagang medyo nagiging parang malagkit na. Yan yung inaantay kong kulay. So, soy sauce pa lang ang nilagay natin kanina and konting sugar. Then, ang susunod natin gagawin mga katwinkle, hindi pa tayo tapos. <laughs> Actually, ngayon natin kailangan ilagay yung ating vinegar. So, tatansyahin lang natin mga katwinkle. Konting vinegar lang ilalagay natin para hindi sumobra ang asim. Pero kung kulang, pwede nyo namang dagdagan mamaya. So haluin lang natin kasi medyo dumidikit na yung kanyang sarsa sa kawali. Baka masunog at baka pumait. Ayaw natin ng mapait na adobo, dahil. Ang ganda ng kulay! My God! Ate Irene, yung kanin! Eme lang. <laughs> So ngayon mga katwinkle, ang susunod natin gagawin, dahil nilagyan na nga natin ng konting vinegar yung ating adobo. So itong adobo natin na galing sa kulo, ita-transfer ko muna dito guys ha. Make sure na pati yung mga sarsa niya, isama nyo doon sa paglalagyan para hindi siya masusunog. Ang bigat ng kawali. <laughs> Ayan! Okay? So ayan mga katwinkle ha, pinakita ko sa inyo, meron pa tayong mahinang apoy na nakabukas dito. Pero before yan mga katwinkle, since mainit pa yung ating kawali, lagyan nyo ulit ng konting mantika. Okay? So nilakasan ko ng konti yung apoy para medyo uminit agad yung ating oil. Then after nyan guys, lalagyan ulit natin siya ng konting fresh na bawang. Yan. Dikdik na dikdik na bawang guys, para makuha natin yung lasa ng garlic. Tapos hindi natin to hihintayin na mag-brown ng sobra kasi nga, ang iniiwasan natin na malasahan natin sa ating adobo yung pait ng bawang. So, tanggalin lang natin yung medyo pagka-white niya. Ang maganda ito kasi yung sarsa talaga nung adobo natin sumasama na sa bawang. Oh. Kaya medyo malagkit na rin yung bawang natin eh. Yan. Huwag masyadong sunog. Sunod na gagawin natin guys, eto na. Ipiprito natin yung ating baboy. Okay, ipiprito natin yan mga katwinkle.
Kita nyo naman guys kung paano natin niluto ha. Para mas makuha natin guys yung sarsa na hinahanap natin. Galing tayo sa pinakuluan natin yung ating baboy kasama ng konting timpla ng soy sauce and sugar. Then mga 15 to 20 minutes yon. Medyo lumapot na talaga yung sarsa niya. Then ngayon, kailangan natin siyang ibalik sa mantika at sa bagong dikdik na bawang ulit. Bakit naman ako nagugutom agad ng ganito? Tapos kapag nanuot na yung sarsa ng bawang, ay yung sarsa ng adobo natin dito sa ating kawali, mga katwinkle, pwede niyo yung gamitin pang sangag, di ba? Nonreb, nakabantay, oh, paborito niya to, baby, oh. Nakabantay siya dyan, oh. Ayan na, mga katwinkle. Masasarap pa yung salsa natin ito, guys. Antayin nyo lang. So, yung ginawa natin ngayon na pinrito natin sa mahinang apoy pa din para hindi siya masunog dahil nga meron na siyang sarsa, guys, at meron ng sugar na nilagay. Siguro mga 5 minutes lang yan. Kasama na yung kabilang side. Ganun lang kabilis, guys. Alright guys! 5 minutes na. So, tignan natin ang ating adobo. Ito na guys. Naku, nangangamoy na siya talaga. Tuyong-tuyo na yung ating adobo, mga katwinkle. Ayan, nagmamantika na siya talaga. So, after natin iprito ng 5 minuto guys, ang gagawin natin, yung kaninang sarsa niya, ibabalik natin pero hindi lahat. Konti lang. Yan! Nakita nyo guys, hindi ko na inubos yung sarsa. Para humalo na siya doon sa mantika natin at sa kanin! Naku! Ate Irene! Ate Irene, may sarili na akong version ng adobo! Ito yung sinasabi ko sa inyo mga katwinkle, ganitong adobo yung gusto ko, yung nagmamantika siya. Tapos kahit ilagay mo yung kanin dito sa kawali natin, guys, oh. Yun palang ulam na, sarsa palang ulam na, guys. Diyos ko Lord. Yan! So pwede natin tikman to mga katwinkle kasi baka mamaya kulang tayo sa suka. Tikman natin yung pinakasarsa muna. Para hindi kasi madurog yung ating baboy. Oh my God, this is it. <laughs> Ako, nakabantay na si Nonrev. Nakapamewang na mga katwinkle, oh. Tama lang yung suka natin, guys. Tamang-tama lang. Ang nakalimutan natin lagyan, pepper. Wala siyang pepper. Ngayon natin ilalagay ang ating pepper. Konti lang. Yan. Para makadagdag ng sarap ang ating hinabol na pepper. Yung iba sa inyo, guys, alam ko ang nilalagay nila, corn pepper, yung buo. Pero kasi ayoko yung pagkusarap na ng kain mo tapos makakakagat ka ng pamintang buo. Yun yung ayoko, kaya ang lagi ko nilalagay, pamintang durog na lang. So yan guys, hindi po ako naglagay ng laurel or luya. Kasi ito talaga yung sarili kong version ng ating pork adobo. Well, pwede rin naman nating lagyan ng chicken. Pork at saka chicken, pwede rin yun. Pero since pork ang meron tayo ngayon, ito yung niluto natin. So after nyan guys, meron pa akong gagawin mamaya. Hindi pa tayo tapos mga katwinkle. Sa pinaka-last, ito lang yung lalagay natin. Pang-garnish lang natin. Ang ating onion leeks. Malaki to eh. Onion leeks natin na malaki pero hiniwa lang namin ng maninipis. Okay na guys, we're done sa ating adobo. Okay, para i-make sure na masarap yung luto natin ngayon guys, tawagin natin si Master Chef. <laughs> Master Chef! Si Nonrev kasi favorite niya to. Baka manginig pa to dito pag tinawag ko eh. Halika babe, babe, halika babe. Tumitingin pa sa salamin tayo.
<laughs> Bago mo ito sabi niya po, nunod po sa salamin, no? Beb, oh, dito ka, Beb. Kaya nga ito niluto ko, Beb, dahil paborito mo ito. Ikaw naman, hindi ka pa nagti-thank you sa akin, eh. Ayan na. Lagay ko na dyan, Beb, ha? Naku, favorite ni Non Reb to, guys. Yung gusto niyo, nanunuot yung sarsa, oh. Tapos may sili, no, Beb, no? Actually, guys, yung kalahati ng recipe na to, mga ka-Twinkle, recipe talaga ni Papi, yung papa ni Non Reb. Kasi gusto ko rin yung lasa ng ano, ng adobo ni Papi. Yan, shout out kay Papi! Ayan, si Papi! Papi, nanonood ka, ha? Ginaya ko yung recipe mo, pero yung kalahati sa akin, ha? <laughs> Ay, ano yung nasa bulsa ko, te? Ay, Ferrero! May Ferrero pala dito. <laughs> Mainit, babe. Is it good?
Oh, mm.
Tama lang yung lambot, babe. Ate Erin, halika, tikman nyo, te. Vince, halika, Vince. Ay, tama lang yung lambot, te. Alam nyo, guys, nakakatuwa pag nakakaluto ka ng masarap, no? Kuha ka ng ano mo, te, ng maliit na ano dyan, mangkok, te, oh. Ba't naman ganun, babe? Ang sarap! Ang sarap, guys! Sinakto ko talaga magluto ngayon na gutom sila, eh. Ay, no, kuha, kanya-kanya silang kuha ng kanin, no? <laughs> Si Ate Erin, tinan mo. Sabi niya kay Vince, bilisan mo, bilisan mo. Ito ni Ate Erin, no? Yung pansandok pa ng kanin yung gagawin ko, kutsara. <laughs> Sinipon ako, guys. Sa usok kasi. Anyway, masarap siya. Mga ka-Twinkle, later, after nila tikman to, syempre proud ako, nakaluto na naman ako ng masarap. After ko itong ipatikim sa kanila, may papakita rin ako sa inyo na madali lang gawin. Pwede natin kasing gawing rice topping itong ating pork adobo. Napakadali lang din. Papatong lang naman natin sa ibabaw ng kanin. Ito, te. Kuha na kayo, te, oh. Nanda, mainit, te, ha? Tumatalsik ko, te. <laughs> Ate Erin, no? Si Ate Erin kasi magaling na magluto ng adobo, eh. Pero magkaiba tayo ng luto, te, no? Ano sa'yo, te? Hindi mo na ginigisa? Diretso na sa'yo sa ano, pinagbabaran niya. Tama. Si Mama ganun din magluto dati. Pero kasi ito talaga, mga ka-Twinkle, yung kapag ka halimbawang galing kang trabaho or break time sa school o sa work ninyo, di ba? Parang ito yung masarap makita sa ano, babe, sa karinderya. Ito talaga yung una mong pipiliin, di ba? Kasi pag nakakita ka sa karinderya, may Bicol Express. Well, ako kasi, pag nakakita ko ng may sabaw, bulalo, mga ganyan, yun ang una kong pipiliin. Pero kasi ang adobo din. Masarap to sa mga ano, te, sa mga baon sa outing. No? Dati mga ka-Twinkle, wala pang mga stopover sa NLEX. Dati gano'n ginagawa namin ng family namin. Naka-jeep kami, isang buo kami, isang malaking jeep kami, oh. Tatabi lang kami sa highway, babe. Basta yung hindi kami mahuhuli, ah. <laughs> Labasan ng mga kalderong dala namin, eh. Kasi yan yung ulam mo. Kasi kahit malamig na ang adobo, basta hindi siya yung nagsisebo, di ba? Sarap, te! Thank you, te! Hindi ba kulang sa suka? Hindi naman. Tama lang, Vince. Good job, Angeline! <laughs> Good job, Angge. So, ito na mga ka-Twinkle. Sinasabi ko sa inyo, gagawin natin rice toppings ang ating adobo, guys. So, ganito lang ang gagawin natin. Ibubuhos lang natin to sa ibabaw. Naman! Bakit naman ganyan, Angeline? Dalawang itlog. Ayan. At lalagyan din natin ng chili flakes. Dahil gusto natin ng medyo spicy, mga ka-Twinkle. Ang sarap tignan, no? Ito na ako, ah. Perfect! And yay!